Yan. Oplan Kaayusan sa Peralta Compound, Barangay San Miguel, Pasig. Yan po ang ginagawa dito araw-araw. Pinipinturahan ng mga pader at saka yung mga bahay na gusto magpapintura at saka naglilinis ng mga drainage. At ito na rin yung pagkakataon para sabihin nila yung mga hinanaing at request nila para kay Mayor Vico at sa City Government of Pasig. Andito na yata si Vice. Yan. Oplan Kaayusan.
Sir, Manel. Basta good luck sa'yo. Dito lang Kuya Louie, ah.
Boss, bagay na bagay sa'yo yung sombrero mo, boss.
Hindi, busabos eh.
Boss, tama ba? Bagay na bagay yung ano, no?
Boss lang yung sombrero pero ako busabos.
Tol, bagay na bagay ka ako yung sombrero.
Iba yung pugi lang.
Hindi, boss, boss lang yung sombrero pero ako busabos. Ay, ay, ay.
Napakagandang, napakagandang lalaki naman ng kumpare ko.
Kumpare lang kita kaya niloloko mo ko.
Bago pa shoes.
<laughs> Ay, hindi.
Oh?
Hello.
Ano ba doon? May gobyerno sa atin.
Hindi ko alam kuya, wala akong walang chat sa amin.
Ito may mga pader, may mga plate number. Sabi ko pare, bagay na bagay yung sombrero sa kanya. May sombrero, ito may sombrero.
Ginugulo. Ibang klase.
Yes, sir. Napakagandang lalaki ng kumpare ko, di ba?
Boss na boss ko yan.
Lalaki. Bagay na bagay yung sombrero.
Boss Lacoste.
On.
On cloud.
On cloud.
Device. Boss Lacoste device on cloud.
Yes. Saan ka pa?
Sino ba nandito? Si Bert lang.
Malis na. Nakalis na si Si Vice nandun.
Si Kong? Ah.
Hindi yung mga pader, tol. Hmm? Ikaw yung mga pader, tol. Eh, sa kabila.
Saan pa din?
Ikaw yung mga pader. Kulit naman.
Yung plate number na motor.
Oo. Oh.
Hindi nila pinan.
<laughs> Starstruck yata si, si ate. <laughs> Thank you. Engineer Arthur.
Ano pa schedule?
Yon, Oplan Kaayusan, Barangay San Miguel, Pasig City. Kasama natin ang Barangay Captain, si Cap Manny Alba, si Mayor Vico at saka si Vice Dodot. Pinag-uusapan sila tungkol sa mga requests and projects na pwedeng ilatag dito sa Barangay San Miguel. Ikaw muna.
Ang dami na rin, ano?
Gulat ako biglang bumukas.
Sige, tawagan po natin. Si Ate si sa Manila Water. Ay. Tawag po natin sa Manila Water. Thank you. Thank you, President.
Oh, ah, hello po. Salamat po. Thank you. Hindi naman yata binubuksan yun. Thank you. Hindi lang kailangan. Oo, pwede mo.
Yan.
Sige.
Ayun.
Ah, so ito mahirap palitan eh.
Ayun. Yung sahig ng kanilang multipurpose. Medyo nag-aangatan. So, may request sila na baka po pwedeng maayos o ma-renovate. Oo nga, medyo angat-angat na nga.
Ang bago.
Live yan, live. Nung Monday namin na pag-usapan eh.
Ayun na rin.
Kung saan nilalagay presyo. May camera.
Ayun.
Eyo! Eyo! Pera mo ang camera niyo para may picture din kayo, ma'am. Eyo.
Ayun, bigay din ng ano, solar lights para dito sa Peralta compound.
Yun. Dito naman po sa cellphone niyo.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Salamat. Picture no? Ah, ayos ah. <laughs> Tama. May hindi, pero yung basura po ayuda namin, iniikot yun. Para pagdating nun, yung ano, kinikilo na. Tapos may mga mga shampoo.
Yun. Kasamang Barangay Council, sa si Kap ng Barangay San Miguel.
Tuloy na rin kami. Bahay niyo dito. Yun yung tinuturo niyo. Lalo sisikip lang eh. Tama po, yun, yun ang ginagawa natin sa ibang zona.
Yan, dinidiscuss nila yung sa parking. Kasi nilagyan na ng mga plate number.
Tama po.
Lagyan ng plate number yung mga pader. So, ibig sabihin, designated parking space na nung may-ari ng motor o sasakyan na yun. Kasi sinabi ni Pres, bawal na daw mag-park dito. Kasi delikado nga naman pag, ano, pag emergency.
Hindi, paano kung si Gabi, gusto ko maglaro si Gabi sa Batang Gilas eh.
Ano pwede gawin ka?
Sige na po, sige lang. Hello, boss. Good morning.
Morning.
Wala bang bagong TikTok o Reels dyan?
Wala pa eh. Susunod tayo dalawa, mag-collab tayo.
Ako, hindi ako sumasayaw ganun.
Nawagan tayo kay Chief. Chief Ayi, kamusta ang bakasyon mo dyan?
Ay, bakasyon grande sa Davao.
Iba talaga pag hepe.
<laughs>
Iniwan mo yung best friend mo, oh.
Ano masabi mo kay Hepe?
Yung pabalot, huwag kalilimutan.
Ah, pasalubong na, pasalubong, Hepe. Yon, mga Kadanbulots, tapos na po. Tapos na po tayo dito sa Peralta Compound, Barangay San Miguel, kasama si Kap Manny Alba at si Mayor Vico. Oplan Kaayusan, Peralta Compound, Barangay San Miguel.